Nanonood.
Bye-bye.
Bye-bye. Love you.
Oh. Yan palang kinita mo.
Sandaan pa lang.
Sandaan. So, wala pa.
Ikaw. Bigyan kita sa kwenta.
Wag na.
Eh, vlog mo na.
<laughs> Pa-good morning ka muna sa ating mga manonood tsaka sa ating mga subscriber.
<laughs> Good morning. Ah, good morning sa nanonood sa amin. Sana
Suportahan nyo kami.
suportahan mo kami. Kahit tag isang daan libo lang. <laughs>
<laughs> Kumain ka na ba?
Yan na lang, hindi pa nga eh. Wala pa kami pagkain.
Ah, ayun. Ah,
Kasi isang daan pa lang kita. Dapat madagdagan to. Kulang to sa isang order eh.
order.
Apaw!
O sige na. Ah, paalam ka muna sa mga kwan.
Wala na, tapos na. Paalam sa nanonood.
Bye-bye.
Bye-bye. Love you.
<laughs> I love you pa mo.